Sa pamamagitan ng ilang slides, ano? Um, una, sa malaking pananaw namin, ang ginagawang pag-amyenda sa Universal Healthcare Law ay magiging daan para tuloy-tuloy na mawasak ang ating uh, Universal Healthcare Law at mawawala yung pangako niya na mas affordable, quality, at para sa lahat na serbisyo sa ospital, pati sa klinika, sa lahat ng level ng health system. Next slide. Una, ang uh, may tatlo kaming dahilan para sabihin na wag munang ituloy ang wag ituloy ang uh, ang uh, amendment, no? Una, nakikita namin ang U H C ay isang batas na binuo sa loob ng labing walong taon, halos dalawampung taon, at pumasa lang noong twenty nineteen. So napag-aralan ito ng husto at nakikita ng mga advocate nito na ito yung paraan para ma-deliver ang health for all at hindi lamang para sa may kaya. Uh, ito'y nagsimula pa noong nineteen ninety-eight, si Secretary Romualdez ang launch ng, ang nag-launch ng Health Sector Reform. So, parang katulad ito ng R H Law na matagal pinag-aralan at ngayon ay na-implement na. Pangalawa, ang nangyari sa implementation ng COVID dahil napasa yung kanyang I R R noong uh, October twenty nineteen, pumasok agad ang COVID. So halos hindi na-implement hanggang twenty twenty-two ang mga saligang provision ng Universal Healthcare Law dahil sa COVID crisis. Ang plano ng D O H at PhilHealth mag-implement sa ilang pilot area. Pero sa ngayon, wala pang anim na lugar sa Pilipinas ang nag-i-implement ng bahagi ng Universal Healthcare Law. So makikita natin, hindi pa talaga napapatupad ang batas at hindi pa, na, pa natin nakikita ang potential. Pangalawang dahilan, ang uh, PhilHealth ay nagbago ang leadership. Noong uh, March uh, mga this year, pinalitan ng presidente. So nagsisimula pa lang magtrabaho itong bagong leadership na inaasahan ng marami na malaki ang reformang magagawa. Pangatlo, at palagay ko mahalaga rin natin i-consider, Ang nangyari sa PhilHealth noong twenty twenty-four ay ang mga problemang, ang issue ng kung may sobrang pera ba ang PhilHealth o wala, ay naihapag ngayon sa um, ating Supreme Court. Nag-hearing mula Pebrero hanggang Abril. At uh, pinag-aaralan pa nila yung desisyon. Bakit mahalaga ito? Sa tingin ng Supreme Court, kung uh, natupad ang Universal Health Care Law, pwedeng masabing may excess fund na kung talagang hindi na kailangan yung pera. Pero ang sabi ni Supreme Court Justice Xavier, hindi pa tapos ang Universal Healthcare Law, sinabi na niyo may sobrang pondo. So hindi po pwedeng kunin ang pondo kung hindi pa tapos ang trabaho. So inaantay natin yung desisyon ngayon. Malaking uh, bagay yon, lalo na sa usapin ng bababaan ba o tataasan ang premium dahil uh, sa issue nga ng kung sobra ba ang pera o hindi ng PhilHealth. So isang uh, mahalagang usapin to. Next slide. Makikita natin ang nangyari sa pondo ng PhilHealth nitong mga nakaraang uh, taon, no? Lalo na itong panahon ng administration nung uh, mula nung twenty twenty-three, no? Itong current administration, sila yung nagbawas at hindi binigay yung buong sin tax na dapat ibigay sa Universal Healthcare at saka sa PhilHealth. Una, noong twenty-three, binawasan ng thirteen billion. Noong twenty twenty-four, last year, binawasan ng thirty-eight billion. So forty billion na lang natira. Hindi pa binigay yung buong forty billion. twenty-seven lang binigay. Ngayong taon, na zero na ang budget ng PhilHealth, pero may nakolekta silang sixty-nine billion na sin tax. Saan napunta yung kinolekta? Kasi ang posisyon ng Supreme Court, ito ay dapat otomatikong binibigay sa PhilHealth. So itong mga nawawalang pondong ito, ang issue ngayon, saan nila nilagay itong mga perang ito at bakit hindi inilaan sa kailangan na pondo ng uh, PhilHealth? Nitong nakaraang buwan, naglabas ng statement ang PhilHealth. Next slide. Makikita natin dito, may dalawang column, twenty twenty-four at twenty twenty-three. Noong twenty twenty-four, ang pumasok na pera sa PhilHealth, total cash inflow, two hundred four billion. Yung lumabas na pera sa PhilHealth, numero uno, yung sixty billion na kinuha ng Department of Finance. Pangalawa, nagbayad sila ng benepisyo na nagkakahalagang one hundred sixty-five billion.
Pabayad sa administration, mga sweldo. Ang total na lumabas sa PhilHealth, two hundred thirty-four billion. Ang kinita lang nila, two hundred four. Kaya meron silang kakulangan na twenty-nine billion. Nung nakaraang taon, kumita pa sila nung, nung twenty-three, kumita pa sila seventy-two billion. Pero simula last year, negatibo na. Next slide. Ang epekto nito, at pinag-usapan din ito sa Supreme Court, makikita natin sa ilalim, Provision for Insurance Contract Liability. Ito yung potential na babayaran ng PhilHealth kung merong mga issue sa kanilang uh, pagtrabaho. one point three trillion ang kanilang. Sabihin na natin meron siyang four hundred billion. Pagbawasin mo yon, ang liability pa rin nila nine hundred forty-one billion. Tumaas ito mula nung twenty-three, nung, nung pinag-uusapan sa Supreme Court, six hundred sixty-three billion yan. Ngayon, nine hundred forty-one na. Lumolobo ang liability ng PhilHealth. So sa harap nito, gusto pang bawasan ang perang uh, pumapasok sa PhilHealth. Next slide. So ano magiging epekto nitong yung pinaka pinag-uusapan, ano, bawasan daw from five percent na premium gawing three point two o three point five. Ito ay thirty percent na bawas sa budget ng PhilHealth. Kung noong twenty twenty-four, ang budget nila ay two hundred thirty-nine billion, dapat pumasok pa ito to one hundred sixty billion. Ngayong twenty-five, lalo na kung mapirmahan ito by July, magbabawas na ng premium yan. So, twenty-five hanggang twenty twenty-six, ganun na lang ang kikitain ng PhilHealth, papasok sa PhilHealth, one hundred billion. Ni President Mercado sa Senado noong isang araw, kung matuloy ito ngayong taon, magkakaroon sila ng deficit muli. Last year, ang deficit twenty-nine billion. Kung matu- matuloy ito, lalo, lolobo ang deficit to ninety billion.
Anong mangyayari kapag palaki ng palaki ang deficit ng PhilHealth, lalo na pag pumasok ang twenty twenty-six? Nakikita natin, ang lumalabas na pera sa PhilHealth ay palaki ng palaki dahil maraming benepisyo, maraming mga dinadagdag na, na mga provider. So, sa twenty twenty-five ngayon, two hundred forty billion ang gagastusin niya. Next year, three hundred twelve billion, palaki ng palaki ang liability. Pagdating ng twenty twenty-six, hindi nakakayanin ng PhilHealth ang requirement sa batas na dalawang taon na reserba. Isipin mo, three hundred twelve billion times two, six hundred twenty-four, yun dapat ang reserba niya. Bababa na yung reserba niya to below three hundred billion. Hindi na niya matutustusan ang susunod na taon. Kaya hihingi na ng ayuda sa gobyerno ang PhilHealth. Uh, magiging bankrupt na siya talaga o kulang ang pondo talaga para magtuloy-tuloy ang serbisyo na financial support ng PhilHealth by twenty twenty-six kung matuloy ito. Next slide. Um, next slide. Ito yung kan, uh, S D G report. Bagsak ang health sa S D G ng Pilipinas. Report ito ng P S A. Yung pula pababa. Ibig sabihin nun, baliktad ang pagsu ang health, umuurong to below twenty fifteen ang health sector natin. At isang mahalagang bagay doon, yung hindi pag-implement ng universal healthcare. Next slide. At dito mo makikita sa ilalim, yung mga pula, lahat yon, bagsak ang health doon. Lahat yan, communicable disease, T B, kahapon nag-declare ng emergency sa H I V, lahat yan issue sa health na sana'y matutugunan ng maayos na sistema ng Department of Health, ng local government at PhilHealth. Lalo na yung sa baba, one hundred percent negative, walang gamot sa mga health nasa baba. Anong nangyayari na may konsulta package pero walang gamot? No? Kasi hindi maganda yung implementation ng ating uh, universal healthcare system. Next slide. Kanino napupunta yung pera ng PhilHealth? Makikita natin yung pinakamayaman bumaba by thirteen percent.
Ang kanilang ang kanilang uh, gastusin mula nung twenty fourteen hanggang twenty twenty, ini-implement na yung, yung universal healthcare. Yung mahirap, yung kulay pink sa taas, no? Tumaas ang gastusin niya by twelve percent. So, kanino na pupunta ang benepisyo ng PhilHealth? Next slide. Dito sa out of pocket, may isa pa tayong slide, makikita natin. Pagka na-ospital ka, yung pinakamayaman, malaki ang nakukuha sa PhilHealth. Pag mahirap ka, hindi mo makuha yung buong benepisyo dahil pinagbabayad ka muna. Pag mayaman ka, meron kang pang-copay. Pag mahirap ka, ay x-ray ka na lang, huwag ka na mag-M R I or C T scan. X-ray na lang, pwede na. Kaya mas masama ang outcome sa mas mahirap at saka walang pambayad, panustos. Next slide. Next slide. Uh, mamaya pa. Um, yung gripo, pwede mo nang pakita. <laughs> Meron kami, meron yung kasama namin na ginawa na gripo na nasa bayan. Ah. Pwede naman namin ibigay, hindi ko lang mabasa yung mga slide. Ito, ito ang gripo. So maraming, ang gripo ay pinopondohan dapat ng sin tax at iba pang pondo. So yung, yung tubig galing sa gripo pupunta sa PhilHealth para mabigyan tayo ng serbisyo. Kung ano-anong hadlang ang nangyayari. No, meron yung uh, sin tax, babawasan nila yung tax sa tobacco. Meron yung, ano pa ba hindi ko makita? Binawi ng D O F yung sixty billion na mula sa reserve fund, no? Um, nag-zero budget si PhilHealth ngayong taon, no? Um, at ngayon, babawasan ang premium. Lahat ginigipit yung pondong pumapasok sa PhilHealth. Ang mahalaga rito, kung kulang ang pondo ng PhilHealth, hindi nila mabibigay yung karampatang benepisyo para sa mahirap, lalo na yung tinatawag na com-, uh, yung Comprehensive Outpatient Benefit Package. Yun ang maglalagay ng gamot sa health center. Yun ang maglalagay ng mga laboratory exam, mga gamot para sa senior citizen, mga diagnostic na hindi natutupad ngayon dahil ang laki ng perang kailangan dito. Ang plano ng PhilHealth, twenty million taon-taon ang idadagdag sa konsulta. Kailan matatapos ang PhilHealth sa konsulta kung ganon? twenty thirty pa.
So, imbis na gawin agad, mag-aantay ka ng limang taon. Para, at kapag lalong ginigipit ang pondo, parang umaasa sa wala. At by twenty twenty-six, baka wala ng pondo. At uh, nitong umaga, nagsalita si Senator J V na nag-iisip siya na naririnig niya itong mga boses ng mga mamamayan. So sana patuloy siya makinig. Pag-isipan nila muli ang pagbawas ng premium. At saka pag-isipan din nila yung uh, na maging consistent sila Senator J V at mga supporter ng Universal Health. Huwag sila bumitiw sa Universal Healthcare Law. Maraming salamat.